Napaka-strong ni Kathryn Bernardo dahil usap-usapan na pinagtiisan niya ang pagloloko ni Daniel Padilla sa kanya. Dahil first boyfriend niya at mahal na mahal niya ito. Kaya sabi ng mga netizen, pag nagmahal ka ng sobra-sobra, asin wala kang tinira para sa sarili mo, papatawarin at papatawarin mo kahit pa ilang beses na nagkamali. Isa rin siguro ang dahilan na kaya hindi pa handa magpakasal at hinihintay niyang magbago si Daniel, pero napuno na siya, bonus na yung mga plan nila na involved. At kitang-kita din na mahal na mahal ni Kathryn si Daniel. Kaya natanong din sila last year, sabi ay, "What is loyalty for you?" Kaya pala ang sagot ni Kathryn noon, "Loyalty is for me ay contented." Parang doon pa lang ay may pinaghuhugutan na noon si Kathryn at parang may problema noon ang dalawa. Ngunit ngayon lang lumabas sa kanila na tunay na wala na sila.